Araw naman mga guys, so para tumulong dito kami sa may Guimbal, Barangay Camanggahan. Oo, nag ano kami dito mga guys, nag community service, nag tree planting, tapos namigay kami ng school supply, no? Ah, grabe, malipay gid talaga ang dugan mo kung amo ni ginaobra mo yate. Kung gusto mo na makita nga mo obra sa mga adlaw, dali. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Bao ngayong umaga rin ako di sa may banwa sang Guimbal. Upod ko mga guys ang akon mga kuya baute. Kabalo ka mo mga guys kung nga nagkadto kami didre. Ay ala, mag community service kami. Baw, no? Latawa, nakaplastar ang mga bangko sa mga estudyante. <laughs> So ang barangay pala mga guys, no, ay Barangay Camanggahan Guimbal. Oo, dire kami mga guys nag-iwat sa among community service. So ayan na nga ni mga guys, so mabot na iba ko nga kuya. So balay ang naghiwat pala sini mga guys nga ang community service, no, ang aton bala nga ka mga kuya bala nga iya sang Parao Elpso Eagles Club, no. Baw, thank you so much kay imbitaran nyo ko di ka upod-upod, no. Baw, nalipay gid ako makabulig sa mga tao. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so finally nakaplastar na ang aton nga mga estudyante nga bibigyan ng mga school supply. So bali mga guys, ang aton natagan ay ang aton nga mga kauturan naton nga mga ita. So madamo gid galing nga salamat sa mga Philippine Army naton nga nag-upod didre sa may Guimbal, no. Tapos syempre mga guys, matapos ang aton nga mga program, no. Ay hala, ito na, nag-amat-amat na sila, oh, nag-amat-amat na sila pangdaho sa mga school supply kay man. Matapos ito mga guys, no, syempre meron naman kami tayo natawag lang nga pabasa sa mga katutubo naton. Tapos meron ding ano pagupit. No matapos sa mga guys, no, ang programa namon nga libre gupit tapos mangatag sa school supply. Syempre naglipat na naman kami mga guys, so kasi nga meron kaming tree planting. So bali ang tatanom namon ay twenty-five pieces nga seedlings ang kakao. Baw ka namin gali mga guys kung makatanom ka sang kahoy, no, kay ma-prove mo talaga sa kaugalingon mo paglabot sa lima ka tuig, pagbalik mo kabay pabuhi tapos may bunga. Ah, syempre malipay man kami yabaw, sino man blind di malipay sina, no? Ay ambot na lang gid. Ah. So ito na nga ni mga guys. So una mga guys, bago tayo magtanom, syempre selfie selfie muna, no. Tapos kakson ta ang plastic sang iya nga ano puno kay para mo para matubo dayon eh. Syempre maglapta man ang iya nga mga gamot. Tapos mga guys, hindi natin kakalimtan tampukan ang iya puno kay balaan mo kung hindi mo na siya pagtampukan, syempre di ba Kuya Dave, hindi na ka mabuhi. <laughs> So bago matapos ang video ito mga guys, no, magpapasalamat pala ako sa amon nga grupo nga The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, no, thank you so much. And then sa Parao Elpso Eagles Club mga guys, no, maraming salamat sa inyo, no. Mabuhay ang agila, mabuhay, mabuhay ang agila, mabuhay. Ba, thank you so much, I love you all. So ayan na nga ni mga guys, so ako naman ang matanom. Baw, grabe na namin sa feeling gali mga guys, so ngay bugsok mo ang puno sang kahoy kag ginapanumdom mo kano tsura ya magdako kung asa nga ya dako kag ang iya puno dako baw. <laughs> Tani makabunga man ini paglabot sa lima ka tuig, no? So ayan na nga ni mga guys. So finally natapos na kami sa amon nga uh, community service, syempre, no? Baw, thank you so much din sa mga ate at kuya nga nag libre sa akon pakaon, no? Baw, grabe na busog gid ako. Ay, ambot na lang gid ate. Puli na ta, wala magiging salamat. Halong nga mo tanan din. I love you all. Bye bye.